Okay guys, uh, good afternoon. Ito yung part two. So ayan, na-testing ko na to. Itong battery ng Click na nilagay natin. So ang size nito ay four L. four L lang siya. Tinanggal ko yung dating battery nito na binili ko sa Yamaha na five L. So ngayon, ang ganda ng performance niya. Aggressive. Bumalik yung dating ano niya, pangwalwalan. So try natin, paandarin. So pupush start natin siya. So yan na siya ngayon. Yung maingay, ito lang yan ha. Huwag kayong maano dyan sa ingay na yan. So binahe ko siya hanggang Naic paikot. So pinul ko yung R P M niya. So maganda yung performance niya. Bumalik yung pagiging aggressive niya. Kasi pagka ang battery natin mahina, ang nangyayari niyan, ah, na ma, ano ka, mahihirapan ka kasi yung malamya yung takbo ng makina niya, ng engine ng motor natin. Yung battery kasi, yan ang nagbibigay ng power sa ignition coil natin. So yung ignition coil naman, yung magbibigay ng kuryente doon sa spark plug para sa combustion. So kapag mahina yung dalawang yan, mahina yung battery mo, lumalamya yung takbo. So ngayon okay siya, ang lakas ng power niya. So believe naman ako dito sa battery ng Click. Malakas talaga siya, maganda siya mag push start. So yung takbo niya, ganun pa rin. Mas lalo nga gumanda. So pinangwalwalan ko siya kahapon, waswasan. Maganda, magaan, aggressive, maganda yung throttle response ng makina. So yan o, pitikim lang siya ng konti. Re-response agad siya. Pitikim mo lang. So yan, ulitin ko guys, sa battery ito ng Click one two five na nilagay ko sa kanya. Kasi ang battery ng Click one two five, kung titingnan nyo, wala siyang kickstart. Puro push start lang siya. Ibig sabihin, uh, naka-design to pang push start talaga. So ako, ang naging issue ko dito dati, pagka tumatagal na ng mga eight months to one year, humihina na yung battery ko. Hindi na ako makapag-push start ng maayos. So trial and error, okay naman. Tinakbo ko na siya, napakaganda ng takbo niya. Mas gumanda pa nga nung dati na aggressive. So kinalabasan, all goods. So ano pa to? For testing pa to, hindi pa to final talaga. So sa mga susunod ko mga video, i-update ko kung maabot ng taon o two years. Actually, yung two years na yan sa battery, good na yan eh. Bawing-bawi ka na dyan. Sa isang taon nga lang, okay na eh. So, i-update ko kayo sa susunod na mga video ko regarding dito. Sa ngayon, okay na okay siya.
Magandang takbo ng makina niya. Masarap siyang itakbo kasi smooth, super smooth, aggressive, tapos maganda yung throttle response ng makina. Sa high speed, hindi kanya bibitinin. At the same time, sobrang gaan, sobrang smooth ng takbo niya. So yun lang mabibigay kong tips dito sa Yuasa. Yuasa to eh, battery ng Click one two five. Huwag kayong bibili ng mga ano, replacement. Ang masasuggest ko lang sa inyo, bumili kayo sa ano, sa kasa, sa Honda ako nabili. Pero yung ibang parts nito sa Suzuki, Motor Central, preferably doon ako nabili ng mga S G P, Suzuki Genuine Parts. Ito naman, nag-trial and error lang ako. Kasi battery naman kahit ano naman, walang problema yan eh. Wala yan specific brand talaga. Kahit ano pwede mo isalpak dyan as long as kasya dito sa compartment mo. So diskartehan mo na lang kung iba itsura ng mabili mo. So ang, ang labanan dyan is yung performance ng baterya. So ito okay siya sa ngayon. So after papalitan ko na, pag tumagal na, mag-update ako. So yun lang guys, uh, maraming salamat. So abangan nyo na lang yung next video ko. Ang ginawa kong combination, itong battery na to. Tapos may ginawa ako sa engine niya. Kasi sa group lagi nirereklamo, nag-overheat yung makina, umiinit. So nasolusyonan ko na yon kung paano mawala yung overheating. Hindi ko literal na sinasabi na init na yung hindi umiinit ang makina. Ang makina natin iinit yan. Hindi naman yan malamig. Huwag mong gamitin para hindi umiinit. Ibig ko sabihin, yung overheat, ibig sabihin yung paa mo napapaso sa ano, singaw ng makina. So ibig sabihin hindi yun tama or may something na mali dyan sa motor, sa makina nyo. So nasolusyonan ko na to. Ito guys, binahe ko pa siya ng Baler Aurora, Cavite, balikan. Ah, mahigit thirteen hours na biyahe. Kasi bumiyahe ako six point five hours. Shortcut pa yun ha, via Bongabon, Nueva Ecija. Karating ako ng Baler. Pagdating ko sa Baler, kain lang, balik dito sa Cavite. So hindi, hindi siya nag-overheat, wala akong napansin na ganun. Parang wala lang. Kung hindi mo hawakan yung makina, hindi siya, hindi mo malalaman na mainit siya. So abangan nyo na lang yun next video kasi maraming nagtatanong kung paano masusolusyonan yun eh. Yung bakit daw umiinit yung makina sobra. So next video guys yun, i-ano ko yun. Yun ang ibibigay kong mga tutorial kung paano gawin yun. So nasolusyonan ko na yun na hindi umiinit, hindi nag-overheat yung makina natin. Kahit i-long ride mo pa. So yun lang, salamat.